A day in my life ng taga San Isidro niabot sa Dubai og kani nga video gikan nagbakasyon og unang day off. Pasensya ay naputol ang sulti nako kay naay asawa nga pakialamera.
Hoy, nag-alam ko?
Maglaba diay ko, di ba nakabati mo? Manglaba diay ko karon kay gipalaba ko karon nga nag-day off man ko nagtrabaho ko gikan karon nag-off ko, manglaba ta karon. Karon isuod na ko sa among kusina nga gamay. Karon papaspason na to ni sa paglaba kay para mahuman og dali.
Makaiyot.
Pagpaspas din na, paspas. Dali kahinay pa namang sud og labhonon sa washing nga igo ra man ay sud. Paspasi.
Paspason para makaiyot.
Hoy. Taon-taon na. <laughs> Bitaw, manglaba ta kay para naa na pa tay masuot sa paro sa atong anak nga naa na din nakauban sa Dubai. Dili na mingaw nga atong day off dinhi sa Dubai.
Nakatulog.
Di nakatulog. Naa na may magsinamog pero naa tay alarm. Sa una kay matuog man ko sa una og buntag na mamata og late na pod, karon makatug na tag late gihapon pero mamata na tag sadyo kay naa na may samukan magtusok-tusok sa imong mata ug ilong, di ba? Wa pa gihapon na mahuman nimo butang sa imong washing na gamay ra man na, pagpaspas po din na para maka lagi kana butang og kuan powder nga sabon, pagkahuman na butang pog Downy kay para mahumot humot pareha sa iyang lagi. <laughs> Tanaw nakatawa oh, nagtan-aw man siya sa nag voice over ko, nagtan-aw sa oh diya. Kana butangan nata din na, butangan nata og powder sana man Downy para humot-humot pud gamay pa para kuan na human kana oh. Timer nata 15 minutes, human na 15 minutes dayon oh. Karon manguha na ta kuan kana, human na na di nato na waswasan, human na na diretso na na hi hi ay lig saba diha. O karon o kana pagawas ta di ana oh, da balik-balik ra ba ko na nag-video ana nga kuan pagawas ko nuhay o kana ana la mao na mong terrace din na hastang inita nagtanawag na nga mura ra nag kuan iring nga gikuan. Basta. Murag baboy ko no nga Bisaya nga wa ka bahugi. Naong na mura nag ay ay ay, ay bidli. Pita mo na mong kuan cloth rack man da ako mga sa mga baro ni Bibi ba ay lagi saba mo kay nagkuan pa ko, wa pa ko man po. Paspasan na to og hay kay arang inita ra ba sa gawas kay mura na tanag na ikupras nga baboy ba dahil mura giubin ba ang baboy nagnaong. Paspasan na to din na oh, di ba? Pitap kaning kani nga kuan buwana kuan na siya kanang hapit na ang winter. Winter ba pa bugnaw din pero dito init gyapon na gamay pero madyo na lamang dili ka di ka magngisi-ngisi sa ka kuan. So sa pa na malam Sa kainit ba, sa humid sa panahon o kainit pod. Kana hapit na mahuman o kana human na pasod ta diana, butang-butang pa ko kamera sa atong sagsud ba, parang sud kunuhay ba, effect ba, pa effect. O di ba human dayon ko ano kabi o kana mo na ikaduha. Katong una pangbata man to, karon pangdagko na, pang tiguang. Nya kay di na ta magngawan og puti, itom di color, pares ra diretso na tanan. O butangan na tog sabon, butang down ni. Oh, di ba? Namaligya ko og tao ani ang voice over. Basag di oh, human daw na 15 minutes. Isa ra man to ka kuan. Pilok. Karon di nato ni magawas. Ato sa aning ihangir adi sir. Kuan dalon sa gawas. So, saba lagi diha si Listin saba nag voice over pa ta. Ha ba diha? Oh, mo na paspasan nato ni pagpaspas lagi jing. Hinay pagka magkuan o karon nagawas na o kanang akong gipang hay-hay din na sa gawas nga pang bata baro ni Celestine. Mama na na pero di sana ako kay para magud ba umot. O karon human na diha o panghay na o karon human na ako panglabas so data diana handa naman si kuan my love. Ah, be. Bye. See you again.